Good afternoon, mga paps. Ayan, yung nasa harap natin ngayon ay ito ay isang tricycle na semi-stainless. Meron pa yung mga konting hindi pa na-stainless. Bali, mamaya i-explain ko na lang kung ano yung mga parts na yon. Well, ito, explain ko na rin. Ito yung tricycle na gawa dito sa Rizal, sa mga parteng Binangonan, Cardona, Morong, Tanay, ayan, Baras, Pililla, and Jalajala. Itong tricycle na to, ito ay gawa sa Cardona na semi-stainless yan. Unahin natin dito sa bubong. Ayan, ganito ang ginagamit na leather dito sa atin sa Rizal. Tapos yung ilalim niya ito makinis na puti. Ayan. Palibot yan, stainless na. Pati itong sa driver side, stainless na din yan. Ayan. Tapos, meron din tayong nilalagay dito na ganito. Yung parang antena. Nakakadagdag din to ng looks sa tricycle. Bali, isa niyan dito sa harap. Tapos, isa rin dito sa likod. Ayan. May ganyan ang tricycle dito sa Rizal. Tapos, ang harap niyan, ayan, ganito. Ito yung linya pala ng TODA dito sa amin sa Rizal, sa Binangonan. Ayan, Barangay Layunan yung linya nito. Number 50. Tapos, yan ang harap niyan. Dito nakalagay yung sticker. And then, ito kasi, pwede ring ditanggal to. Nakadesign siya na ditanggal. Pwede mo rin siyang tanggalin pagka gusto mong magbiyahe ng private. Tapos, pwede mo rin tanggalin tong upuan. Ayan. Papakita ko mamaya kung paano tinatanggal yan. Share ko muna kung ilang capacity ang laman nito. Bali, ang laman ng tricycle dito sa Rizal na parteng Binangonan, ganito. Bali, 4-seater yan. Pwede mo siyang gawing 2-seater. So, ganyan lang. At pwede mo rin siyang gawing 4-seater. Ito yung tinatawag namin na 4-seater. Bali, ito, ilalagay mo lang siya dito. Iusog mo. So, isample natin para makita nyo rin. So, ganito. Ayan. Ayan. Pag may nakaupo na dito na dalawa, ayan, lalagay mo siya dyan. Ayan. So, isa, dalawa. Tapos dito naman, tatlo, apat. Ayan. So, kung wala naman pasahero, pwede mo rin siyang tanggalin muna. Ayan.
Ayan. Bali ang tricycle dito sa amin, bali 6 ano yan eh, 6-seater. Pwede rin dito dalawa. So isa rito tsaka isa rito. Kasama yung driver. So all in all, hanggang 6-seater ang tricycle namin dito sa Rizal, sa Binangonan. Parteng Binangonan. Ayan. Tapos, yung katulad ng sinasabi ko kanina, ayan. Pagka gagawin mong pang-private, tatanggalin mo to. Pwede mo rin tanggalin tong upuan dito sa likod. Ayan. Ditanggal siya. Tapos ito. Tatanggalin din natin. Pati tong upuan. Ayan. Ganyan na mangyayari. Bali, magiging ano siya, semi-racing ang dating kasi ganyan yung itsura. Pag tinanggal mo to, tapos tinanggal mo rin yung upuan, kumbaga, diretsuhan yung hangin yan, magiging semi-racing yan. Tapos kung ang biyahe mo ay medyo malalayo, mas maganda yung ganyan kasi kumbaga walang nakaharang na ano eh, na kahit ano, aerodynamics talaga yung ano, yung takbo mo. Maisasagad mo ng todo yung takbo ng tricycle. So, ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, ito na rin yung ano, yung kanina na hindi ko pa napapa-stainless. Ito, yung sa may ano niya, papunta dito sa ilalim. Tsaka yung ano niya, ito yung sa ilalim sa may malapit sa molye. Yung molye niya, ito, pina-stainless na rin natin. Pati itong tapalodo dito sa gilid. Ito na lang yung hindi naka-stainless dyan, ayan, yung bracket na yan. Sa ilalim. Tsaka itong mga tornilyuhan dito. So, isusunod natin yan. The rest, yun lang naman ang hindi na stainless dyan. Kaya, ayan. Yung tricycle nga pala dito sa parteng Binangonan sa Rizal, ayan. Medyo ano rin, pwede mo rin lagyan yan dito ng ano, ng parilya. Pero hindi ko muna pinalagyan kasi mas maganda para sa akin yung wala muna. Parang clean look lang ang dating. Ayan, ganyan. Para at least magandang tingnan. Kasi pag may parilya parang, although okay din, pero sa ngayon gusto ko ganyan lang muna yung itsura niya. Para malinis tingnan. Ayan. So, ganyan ang tricycle dito sa amin sa Binangonan. Ayan. Kaya kung meron din tricycle dyan sa inyo, sa kung saan man kayo nakatira mga paps, ayan, pa-share din, baka mamaya makakuha rin kami ng idea tungkol sa mga tricycle nyo. Iba-iba kasi ang tricycle na itsura dito sa atin eh. Lalo sa, ayun, parteng Laguna, medyo mabababa. Ayan, Laguna, Batangas, Quezon, mabababa naman yung tricycle dyan. Tapos yung parte naman dito sa Pasig, Taguig, doon yung napansin ko medyo ano eh, ganyan din, apat din yung sa sidecar, magkatalikuran lang sa likod.
Yan, iba-iba kasi bawat lugar parang ano no, may kanya-kanya tayong klase ng tricycle dito sa Pilipinas. Meron naman sa parteng Tarlac ba 'yon? Yung parang Volvo kung tawagin, medyo maliit yung harap pa ganun. Tapos ang pinaka natutuwa ko na tricycle sa parteng Pagadian, yung nakaangat naman yung ano, yung pinakang ano nila, no, yung tricycle. Ayan. Basta nakakatuwa kasi marami tayong mga itsura dito na sa Pilipinas ng tricycle. Kaya kumbaga, alam mo kung saan galing yung tricycle, kung saan gawa. Eto, pag dinadala to ng ibang lugar, alam mo, dinala to ng Quezon, parteng yung pa-Bicol, ayan, alam na gawang Rizal to kasi ganito ang itsura dito sa Rizal na tricycle. Kumbaga may distinguish talaga ang ano, ang gawa kung saan. Kaya ayan, shinare ko lang sa inyo tong tricycle ko. Ito ay pampasada ngayon na wala munang biyahe. Dito muna. Kakalinis ko lang kaya yan, shinare ko lang muna sa inyo at least para may idea tayo kung ano ang itsura dito sa Rizal na tricycle. Kaya maraming maraming salamat sa panonood, mga paps, at ingat sa atin lahat and God bless.